Ay, lakad-lakad pa rito wala wala
Ang ganda ng aso, oh. Ayan, oh. Tatambay rin dito sa amin, tinatambayan ng tindahan. Guys, titinda kami ng pandesal. Ayan, medyo mabintahon. <laughs> Ba't kaya matumal ngayong araw? <laughs> Anyari? Diba?
Pwede mo ah, mamaya pa masweldo.
Mamaya pa kasi ang sweldohan ng mga tao. Uy, lumapit sa akin ang aso. Uy, pera kagat ha. Oo, cute naman ng aso, ho. Oo, ganda. Pera kagat ha. Uy, cute-cute niya ho.
Ayun ano.
Oh. Kahit saan ka pa pumesto, may lumalapit na aso sa amin.
Ah, ito, cute ito.
Oh, ang ganda.
Paano mo na, paano mo?
Uy, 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 cute-cute niya, oh.
Paano mo siya?
Pera kagat ha. <laughs> Ang cute naman aso nito. Oh. Kahit saan tayo pumesto, may lumalapit sa ating aso, pusa.
Ganda, oh.
<laughs> Ang ganda ng balahibo niya, oo.
Wala ka sa ito eh.
Oh. Ay, doggy, doggy.
Laptop. Laptop. Dog, dog.
Dog, dog, doggy. Uy, ganda. Oo, oo. <laughs> Ay, sige lang, ang ganda. Cute-cute niya, oh.
Yan, tinapay. Ay.
Wag, baka hindi kumakain ng ano. Imported yan, eh.
Dog, dog, dog.
Wag, baka kagatin tayo niyan. Di tayo kilala niyan, eh. Gumagala. Ay! Kalalabas sa kalsada, doggy, ha. Baka masagasaan ka doon. No, cute-cute niya, oh.
Bigyan pa yung tinapay.
Oh. <laughs> Cute-cute naman ang aso na to. Oh. Ay, pera kagat ulo. Sumampa sa akin. <laughs>
Kaibigan.
Friendly to. Sumampa sa paa ko. Pera kagat, ha. <laughs> Ay, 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 ay. Oh, yan oh.
Oh.
Sumampa la. Huwag mong kagatin. Ay, labas na. Uy, tingnan mo yung aso. <laughs> Hoy, labas na, labas.
Ay.
Hayo. Uy, kita mo. <laughs>
Okay.
Tay, tay. <laughs> Ayaw yan. Di kumakain ng tinapay yan. Huwag, huwag mo bigyan.
Ayaw.
Ayaw. Huwag mong bigyan. Di kumakain ng tinapay yan. Huwag mo na, sayang. Oh, kinain din. Ay, uy, ang siniluluto ko. Tamo. <laughs> Gusto kong ano ng aso, ah. <laughs> Oh, isa. Hindi nangangagat. Ubus na ang tinapay ko. Ayan, oh. Dalawa na pupunta. Ayan. Pero kagat aso, ha?
Friendly to, hindi nangangagat, ano.
Mm.
Kaya nga, baka mamaya tumakbo sa laot, masagasaan. Hindi, walang dumadampot sa'yo. Dugi, dugi, uwi na, dugi. Madampot ka dyan ng mga parakuha ng aso. Uwi na. Dugi, dugi, uwi na. Doon na, doon.
Nilalaro lang.
Ano kaya ito? Turuan kaya?
Mm.
Padamputin kaya nga sa mukha ng aso. Nako.
Love dog.
Uy. <laughs> Cute naman ito. Uwi na, dugi, dugi. Dali mo ma. Kita ka nga ng isang para ko sa ayam. O yan, uwi na. Dito na. <laughs> Sumampa sa akin. Kala ko kakagat ako.
Alam niyang babae ka eh.
<laughs> Lalaki siguro to.
Hmm?
Oh, kagat ha. Ako, nakagat. Walang kagat.
Hmm.
Kumain niya.
Hmm. Ah. O talaga. Mabakal oh.
Ay, saan tayo ba? Sabi ko, malapit na aso na sa akin.
Ano yung mabakal? Hmm.
Ayan, pero po. Oh. Nagpapahal ng ayam. Kaya sabi,
Bye. Ay.
ito lang ng ayam ay. Ano sabi sa imo itong toasted o ano, nylon?
Ano wala?
Ay, nylon. Ay, nylon. Oh.
Ay, ganun pang ano. Pwede kaya ano na lang.
Ah.
Ay,
Buwan mo na lang. Doon na lang.
ano na ba
Right pa.
4, 6, 9, 10. Kasya man. Ay, lamang ko.
<laughs> Aso na yan.
Ito yung
<laughs>
Ali, parawan ng plastic. Dapat ko nagdadala ka na ito ba?
<laughs> Sabi. Dogi, dogi.
Ayos na. Ka? Ayan, sunod mo naman.
Mahilig mga asawa eh.
Ha?
Mahilig mga asawa.
Ay, oo. Oh, siguro nakikita nga niya sa ano na.
Balik-balik eh. Oh. Si Love Dog. Balik-balik si Love Dog.
Oh, ay. Yan, ilan ang ano minuto.
Hello, Doggy, Doggy.
<laughs> Ilan baka Asan na ano ba siya?
Doggy, Doggy.
Oo nga eh. Ang cute ng aso eh. <laughs>
Hello, Doggy, Doggy. Ang cute mo ah.
Huwag ka lang mga kagat ha. Ako po.
Kaya mahilig mga asawa. <laughs> Loko.
Masakit ang kagat. Baka may injection pa na. Pero hindi siguro ano. Kasi ano siya gala eh.
Alaga yan.
Sabay sa labas. Labas, labas. Problema lang kung may lumabas ka no, masagasaan ako pa eh.
Hindi na, Dodi. Hindi na dapat ang kasi sa mga ayam, baka uwi na yun. Balik na ma. <laughs> Balik na naman si Dodi. Ano? Ano talaga? Oo. <laughs> Huwag mo ano, patalo lang ka niyan.
Oh, dogi, dogi, dogi.
Kakagating ka niyan. Tayo ka na, makakagating ka niyan. Kumagat ha, uli na, uli na. <laughs> Nasaan pa?
Kinain din niya tinapay ah.
Kinain din. Uy, uy, uy.
Di ba, asawahin ka naman.
Uli. <laughs> Uli, uli. Ay, hindi ako ayaw. <laughs> Ay, doggy, doggy, uli na. Wala ka na. Wow, ka na parang pag mga gala.
Pero ay binakal na.
65. Okay na natin yun. Ayaw mo.
Okay natin yon.
Oo. Parang ito na ano. Okay naman. Kaya na lang po. Dalawang tostado. Ay, tatlo. Ubusin ko na, no? Kasi yan. Ay, yan. Ingay ng aso. <laughs> Cute na aso. Aha.
<laughs> Ayan, o, diba? Thanks for watching. Ayan, ang daming bunga ng ano, mangga. Ayan, oh, Indian mango. Dami sa taas, ang lalaki. Ayan pa, oh. Ayun. Ganda rin sa pwesto namin, presko. Ayan, guys, thanks for watching po. Bye.